Ay, magagabi na po. Mm. So, kailangan ko na po magpaalam kay Galeon Andalucia. So, yun, babay na Galeon Andalucia. Magagabi na kasi. Ingat ka sa pagpunta mo sa Cebu at saka sa Bohol. So, ayan, huling sulya po muna ulit natin kay Galeon Andalucia. Ito po, oh. Yan, dami-dami pa rin po nagpipicturan. Okay. Bye-bye na, Galeon Andalucia. Ayun, kahit na sobrang nahirapan talaga ako sa pagpila. Biruin mo, eleven thirty A M pa lang, nakapila na ako. Naulanan ako, naarawan ako ng sobrang init. Nilamigan ako na dahil sa lakas ng ulan, wala po akong payong. At ayun nga po. Pero masasabi kong worth it naman, sulit, dahil grabe. Minsan ka lang po makakita ng gantong kakaibang barko at isang galyon. Na kung saan, galing pa po ng Spain. O, di ba? So, ayun, so, ba? So, ang dami pa rin po talagang tao. Siyempre naman. Ayan po, oh. Andalucia, Spain. Ayun po. Magagabi na po talaga.
No, you're not allowed to go there. See, there's a guard. See, there's a guard. Nobody's past the yellow line.
Ito po.
Look, there's a line.
So, ayun nga po. Babay na po. Galeon Andalucia.
Charlie.
Tandaan niyo kung kanino camera. Isa-isa lang. Isa-isa lang. Isa-isa lang po. Baka isa-isa lang. Picture, ma'am. Picture, picture. Ito, picture.
Dalawa lang muna.
Eh, halika dito, dali.
O, ayan po. Hanggang dito na lang po muna tayo. So, sana po nag-enjoy kayo. At kahit di nyo po nakita ng personal si Galeon Andalucia, di ba? At least nakita, parang nakita nyo na rin sa personal kasi nakita ko na po, di ba? O, di ba? <laughs> Sige na po, bye-bye na po. Thank you po.